Operator sa elevator. elevator. hindi ko may naman kami. Okay, kailangan maglakar na ito. Okay, kailangan maglakar na ito. Uy, mura na may bagong saldam nga guys. Uy, <laughs> uh, naglikit tarong-tarong. Pagkaglikit o glumboy, oh. uy, mura ka mao. Uy, baby, tanahon ta ko noong. Uh. Oh. Makahimo ba siya ani? Uy, tagadiin, mangkalangga. Ah, tagadiin lang tagaliha. Di man tagaliha, Aba. Tanaw ko. Tagsa rin makita ang imong dagway na din sa Cebu. uh mo dagway? O, dagway. <laughs> Naong ano? <ho>. Ano? <coughs> ano? ano? oh oh O, oh Uy! Oh. Ito guys, wala itong nikotin. Kaya pwede ito sa kuha. Be, patingin nga. Be. Abel. Wep! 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 Abel. Be. Uy!

Salam, sarap nga. Sarap ang sarap. mukhang nasasarapan si Langga. Oh, oh. Nasa... Oh. <laughs> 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 mukha ba mukha? Ah. <laughs> <laughs> My pastime, kining, <laughs> kining may halam god sa Bisaya. Laktod, hmm. laktod pa sa Bisaya. Bisaya, bisay, bisdak. Bisdak. Oh, sige, sige. Ako nag-read 1, siya nag-read 2. Uy, live ni, live ni. Um, Tama. Suska na. Onya. Suska, grabe kining may halam god. Purbida. Mama uli na kanyang higi ka murag iring o giro. <laughs> naman. Sus, pabida ka isog mo sus. Masipiat o gamay gani. Na, magdi pa akon. Mama, akde ko sa una. Ah, mama, ako eh. Mama, ako eh. Lopig pang marilin gani. Naanap pa gani mo. Eh, Kinsa mo yung na? Marilin. Hantong karawa pa makuha. Hindi <laughs> <laughs> pa. Pakita, pakita, pakita. Pakita na to. Ah, ka na? Mm, no. Gipa na ni Marilin. Oo. Uh. Almost 30 years. Ah, Almost 30 years. Tapos. Ang kalimot mo ko. Kaya takay ka sa ona. Kaya naging bapadong na sa eskwilahan. Ganyan. Sus. Pulbida. Naapay. Naapay mga naong magmugtok.